Mga idol, gagawa po tayo ng nilupak. Traditional style. Ayan, ganito po ang paggawa. Ang ating pong ingredients ay kamuting kahoy. Ito po. Nilalaga po muna yan at saka binabayo. Ayan. Babayuhin po natin yan. Ayan, nilaga po muna yan, tapos binabayo. Ayan po ang paggawa ng nilupak. Paggawa ng nilupak na traditional. Ayan. Ito po yung ginagawa ng ating mga ninuno hanggang ngayon po ay ginagawa pa rin po natin. Ayan. Gumagamit po tayo ng lusong, ang tawag dito. At saka yung pinangbabayo. Ayan. Kaya po masarap ang nilupak. Ayan. Ayan, babayuhin po natin yan para madurog siya, mapino. Ayan. Nilaga po yan. At saka hahaluan po natin yan ng kinayod na niyog. Ayan. Ganyan po ang paggawa ng nilupak. Hahaluan po yan natin ng kinayod na niyog at saka asukal. At saka margarine. Ayan. Haluan po natin ng margarine yan para pampalasa. Pero nung unang panahon ay wala po. Talagang saging lang na binayo at saka kinayod na niyog at saka lalagyan po ng asukal. Brown sugar ang ginagamit niyan. Ayan po, lalagyan na po ng kinayod na niyog. Tapos, tuloy-tuloy lang po ang pagbayo para po yan ay mahalo.
Papaluin talaga kay sumo.
Ayan po.
Nasa akin ba baso?
Binabayo lang po yan, dadagdagan. Ayan, tuloy-tuloy lang po ang pagbayo.
Una ni tumigil ka ha. Tumigil ka, Eleng. Hihingi ka kay ate mo. Nanta sa kanya yung baso.
Hanggang sa maubos po ang ating kamuting kahoy na bayuhin. Ayan, lalagyan po ng niyog na kinayod. Pampalasa, pampadagdag lasa.
Ito po, lalagyan na po natin ng margarine. Ayan, pandagdag lasa. Ayan. Tapos, tuloy-tuloy po ang ating pagbayo dyan para mahalo.